Roma 3:21 hanggang 28. Ang pagiging matuwid. Subalit ngayon ay nahayag na ang pagiging matuwid mula sa Diyos, at ito ay walang kinalaman sa kautusan. Pinatunayan ito mismo ng mga kautusan at ng mga propeta. Ang pagiging matuwid mula sa Diyos ay sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo. Ito ay para sa lahat ng mga sumasampalataya, yamang sa lahat ay walang pagkakaiba, sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi nakakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Subalit, dahil sa kagandahang loob ng Diyos, sila ngayon ay tinuturing na matuwid sa pamamagitan ng pagpapalaya na ginawa ni Kristo Jesus. Siya ang inalay ng Diyos bilang handog na makapapayapa sa kanyang galit dahil sa kasalanan ng sanlibutan, upang sa pamamagitan ng pananampalataya sa bisa ng kanyang dugo ay mapatawad ang kasalanan ng lahat ng sasampalataya sa kanya. Ginawa niya ito upang ipakita ang kanyang katarungan. Dahil sa kanyang banal na pagtitiis, pinalampas niya ang mga kasalanang ginawa noon ng tao. Ginawa niya ito upang patunayan sa kasalukuyang panahon ang kanyang katarungan, na siya'y matuwid at siya ang nagtuturing na matuwid sa mga pananampalataya kay Jesus. May lugar ba ngayon ang pagmamalaki? Wala. Sa anong batayan? Sa pagsunod ba sa kautusan? Hindi, kundi sa pamagitan ng kautusan ng pananampalataya, sapagkat pinaghahawakan natin na ang tao ay tinuturing na matuwid dahil sa pananampalataya at walang kinalaman dito ang mga gawang batay sa kautusan.